Hi guys, at dahil paalis kami.
Uy, pati ka ang tsinelas mo.
Patay ka kay inay, nag-clear wax dyan! Sige. Yun ang suot mo, call center?
Bakit?
Ibagay mo naman ang kasusuotan mo sa aming mga kasama mo. Para kang donya. Ako'y nakapang basurero laang, ikay... Ipakita mo ang bag mong dala.
Donya yarn?
Oo. Call center, sa tuwi-tuwi na lang tayo aalis. Ang gaganda ng suot mo, ibagay mo sa aming mga dukha.
Ay, hindi pala.
Lips, ako yung nakashort laang, nakapambahay. Sasabihin mo eh, ano?
Naligo ka?
Malamang.
Ah, may alam ang kipay mo.
<laughs> Guys.
Kasama naman.
Nagyaman-yamanan laang sa bag eh.
Go. Bumawi na nga lang sa bag na bash pa.
Sa bag na nga laang sa bag.
Ipakita mo yung dalawa doon. At sila na lang ang iniintay ko kamo. Kaya ayokong gumayak na maaga eh. Oras na lang nila ang pinag-iintay ko. Ah.
Kayo na lang daw ang inaantay ni Lips. Kayo na laang.
Kanina pa ako gayak.
Kaninang-kanina pa doon, nag-iinaltik na ang tumbong noon sa pag-aantay.
Sige, ngayon lang na ako na laga.
Hindi ko kita.
<laughs> Yan.
<laughs> Si Halak naman.
Hindi ko kita.
Diyos ko, Tito Arch, ikaw na lang ang inaantay.
Huwag yung paandaran ngayon. Ako'y naghahanap pa ng lipstick eh. Lipstick ko.
Diyos ko, babagal.
Hindi ko pa makita. Call center, eh, kinuha mo ata ang lipstick ko eh.
Ako may sariling lipstick, hindi ako kailangan manghiram sa iyo.
Huwag niyo nga akong paksik na ba na kayo maaga. Ngayon lang ako minamre.
Wow.
Guys, ang ganda ng damit ko.
Ikaw na lang ang inaantay. Sabi mo kanina, ikaw ang pinakamabilis.
Nasaan ang van? Nasaan ang van? Wala pa ang driver.
Bagal na re. Ah, ah. Siya daw ang pinakamabilis eh.
Kanina ko pa kayong inaantay.
Ayan guys, dahil brown out ngayon, kami ay magliliwaliw sa SM Santo Tomas.
Hanggat walang power, hindi uuwi.
Go. Miss nyo na naman ang isa't isa.
Oo, miss na miss ko si Besh.
Nakamotor lang si Kulot at si Guy nakaban, miss na miss ang Timano. Ang babadoy.
Mama, ikaw, hindi ka.
Yung mga anak mo nga, ipagsabi-sabihan mo ng kababadoyan.
Wala lang ako magawa sa mga yan. Sobrang babadoy ng lahat. Hindi ko alam kung saan nagmana. Yung isa OA. Itong dalawa, baduy.
Sa'yo!
Tinan mo naman.
Diyos ko.
Yung isa naman, ubod ng bagal. Tinan mo. Nakailang balik na yan dyan sa salamin niya.
Alam mo bakit? Hindi parang pagong. Sobrang bagal.
Ang fresh mo dito, ang Latina. Ano? <laughs>
Sakit ulo post, mami. Ah, tang ina!
Sakit batok.
Sakit.
Sakit dibdib.
Sakit balakang.
Ganyan.
Sakit ngipin.
Wala akong ano, wala akong sira sa bagang. <laughs>
Professor, aalis pa tayo, Professor. <laughs>
Wala ang driver ang iniintay ha, hindi ako. Ang banas.
Diyos ko po, Rude.
Dilim na dilim na kayo eh.
Alas 9 daw, anong oras na?